Sugod Bahay Special Christmas Party ng Eat Bulaga ngayong Sabado October nineteen, pinangangambahang may mangyayaring pagsabotahe. Mga Dabarkads, ipinakita ang kanilang paghahanda para sa Sugod Bahay Special sa Sabado, at pinasilip din ang kanilang location. At ano kaya itong dapat naman abangan sa Linggo October twenty? Ngayong Biyernes nga, October eighteen, twenty twenty-four, ay gaya nga ng inaasahan, ay hindi live ang Eat Bulaga ngayong Biyernes, at free recorded episode lang ang Eat Bulaga. Pero kahit free recorded, ay marami pa rin nga ang talaga namang tumutok dito, at talaga namang nag-enjoy din sa panunood, lalo na nga sa kakulitan ni Maine at Miles, sa segment na Bawal, Judgmental Ka Ba, na kung saan ay naging back-up dancer nga ang mga ito, ng mga batang bisita nila. Na talaga namang makikitang hataw sa pagsayaw. At syempre, gaya nga ng matatandaang sinabi ni Mayor Jose, noong Miyerkules October sixteen, na Biyernes pa lang daw ay nasa location na sila para maghanda, para sa pinakamalaking pasabog at surpresa ng Eat Bulaga, para sa Sabado October nineteen, na Sugod Bahay Special at Christmas Party ng Eat Bulaga sa barangay, ay nasa barangay na nga sila ngayong Biyernes pa lang. Na kung saan ay lahat ng mga Dabarkads ay kasama dito, na susugod sa barangay. Na paniguradong isang napakalaking pasabog nga ito ng Eat Bulaga, dahil hindi nga lang ito basta Christmas party, dahil kasama pa rin nga ito sa matatandaang extended forty-fifth anniversary ng Eat Bulaga, na matatandaang sinabi ni Tito Sen noong forty-fifth anniversary nila, na hanggang Pasko ang kanilang selebrasyon ng forty-fifth anniversary. At ganun din sa video teaser na ito ng Eat Bulaga, na napag-usapan na rin natin. At dahil doble-dobleng saya nga ito ayon sa T V J, ay mukhang magkaiba daw ng location ang mga Dabarkads na susugod sa barangay. Lalo na nga't hindi nga magkasama, at hindi magkakitaan ang Jowa Pao, at ang dalawa sa E B Girls na si Miles at Riza.
Lalo na nga't ayon din sa iba pang mga comments, ay dadalhin na ulit ng Eat Bulaga ang Sugod Bahay sa Visayas at maging sa Mindanao, na bagamat nagagawa nila noong nasa G M A pa sila, ay hindi na nga ito nasundan, lalo na noong pandemic, gulo sa Tape Incorporated, at noong nasa T V five na sila. Gaya na rin nga ng sinabi ni Boss Joey, na buong bansa ay kasali. Pero, hindi lang nga buong bansa, dahil buong mundo ay kasali dito. Kaya naman, ay may malaki ding posibilidad, na maging sa abroad, ay sumugod din ang mga Dabarkads sa mga susunod na araw. Samantala ngayong Biyernes din naman, ay pinasilip na rin nga ng mga Dabarkads ang kanilang location ng live, na napanood sa T V at sa kanilang YouTube livestream. Na kung saan nga, ay makikita ang lugar na dinaanan nila, habang hinahanap ang location, kung saan gaganapin ang kanilang Christmas party para sa Sabado, October nineteen. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Kaya naman, ay mas marami na nga ang mga lalong natuwa, at naging sobrang excited na, sa mga mangyayari sa Sugod Bahay Special, at sa Christmas party na ngayon pa lang ay pinaghandaan na ng mga Dabarkads, para sa Sabado, October nineteen. Pero, kahit na linggo nga, ay may dapat pa ring abangan sa mga Dabarkads, dahil sa katunayan nga, ay sa linggo naman October twenty, ay maririnig na ang unang single ng mga Singing Queens, na makikita nga sa I G post ni Tito Sen. Na siguradong maganda nga ito, at talaga namang marami na nga ang mga nag-aabang. Na nangyari nga matapos itong i-post ng mga Singing Queens noon, na napag-usapan na rin natin. Samantala, sa kabila nga ng paghahanda ng mga Dabarkads, sa talaga namang pasabog na ito ng Eat Bulaga, ay tila may pagsabotahe daw, na mangyayari sa araw na pinakahihintay ng mga manunood at mga netizens, sa Sabado, October nineteen. Yan nga, ang naging pag-aalala ng mga solid at legit Dabarkads, na nag-comment sa kanilang YouTube livestream sa T V five, at ganun din sa T V J YouTube channel. Na paano nga daw, kung maulit ang pagkawala ng signal ng Kapatid Channels, sa isa na namang mahalagang event ng Eat Bulaga sa Sabado.
Gaya nga ng matatandaang nangyari noong nakaraang Biyernes at Sabado, na talaga namang marami nga ang mga nainis, dahil Biyernes pa lang noong araw na iyon, October eleven, ay marami na ang mga nakaranas nito, na nawalan ng signal ang mga Kapatid channels, kahit sa kanilang mga T V box. Na nagpatuloy nga hanggang Sabado October twelve, kaya naman marami sa mga manunood ay sa Facebook at YouTube livestream na lang nanood ng Eat Bulaga. Pero, tila muli namang pinangangambahan ng ilan na baka maulit nga ito. Dahil may ilan tayong mga nabasa sa mga comments, ang nakaranas daw ng paghina ng signal ng Kapatid Channels, ngayon palang Biyernes October eighteen, habang nanunood ng Eat Bulaga sa kanilang mga bahay. Na mababasa nga sa ilang mga comments ngayong Biyernes. Matatandaang, ayon sa isang post noon ng Trending Central, mula sa Kapatid Insider, ay may isinagawa daw di umano na maintenance sa transmitter ng T V five noong araw na iyon, bagamat hindi nga ito kumpirmado. At dahil isa na naman itong mahalagang pangyayari para sa mga solid at mga legit Dabarkads, ay paniguradong marami nga ang mga mag-aabang at manunood ngayong Sabado October nineteen. Kaya naman, ay hindi nga maiaalis sa mga solid at mga legit Dabarkads ang pag-aalala na baka nga maulit ito. Na syempre, ay talaga namang hindi magugustuhan ng marami, lalo na nga ang mga team bahay, na manunood sa kani-kanilang mga tahanan. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?